Ari. Ari ho. Nan. Hasta na to sa ubos. Ang nahawanan na. Nan. <laughs> Uway anay, kapoy gid. Ari na, oh. Ari, oh, gamay pa lang ang luy-a. Ari di luy-a na amon tanom, ah. Ara. Yan. <laughs> Ari kami sa dulunan gid. Ara, oh. Mga langka nga mga antik. Tapos, ayun na, marang. Dako-dako kaayo nga marang. Yan. Oh, kadto sa babaw. Ito, mga bisol. Sa babaw. Na, amo na di ang amon nahawan. Ari pang ho, nan. Luy-a, gamay pa lang ang luy-a. Dagdugangan naman dason tanom luy-a. Luy-a, kapayas. Ara sila. Oo, si Jimboy gabanat ko. Ayan. Bisol. Ara ang bisol. Diutay pa, mga pila pa lang na ka puno. Sa mga 50 ka puno pa lang na ang bisol. Kulang pa. Hasta gid sa ubos.
Ara ang marang, oh. Damo bunga ang marang. Oh, damo bunga. Tanan nga bunga. Tanan nga marang may bunga. Ari diriya, lagko na diya ang bunga, oh. Ara, oh, ang lagko na ang bunga sang marang. Ayan. Ara, dako-dako nga kahoy, oh, lagnob, may bunga. Hindi pa anay gin-utod. Ara hong lagnob. Tapos damo kape. Okay. Na, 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 na. <laughs> Oh. Mahulog ka da, boy. Laka na na, boy. Una. Laka na na, boy. Basi maligid ka to.
Oh, dako, oh.
Eh! Ano man ang paka? <laughs> Ah! Bayan! <laughs> Ay, ina, oh, kwan, ay, daw, hindi man na ano. Gintabas mo, boy, ang balagon sang ubi, boy?
Diin?
Aw, daw hindi man.
Wala man daw, ubi.
Damo marang nga nagtulubo, no?
Marang, oh.
Oo. Tani may kamansi, no? Kamansi kulang, kag nang kulo. Ah, kape na sa, abay, hindi, ah, marang. May ka daw damo. Hindi mapuo bala. O na, mahulog ka na dira. Dalom na na da.
Tatlo na sa kabilog, oh.
Oh. Ini bala nga kahoy, pakita ko kay Papang kung ano tawag sini. Di na tuman. Ra, oh. Ang daw abukado nga gagmay ang ano.
Dalom ba? Yan yung sakaw.
Damo lagnob na.